Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Yan. Actually, katatapos lang namin mag-chow pan yan. Nag-order kasi si Bunso ng chow pan with fried pork siomai and Shanghai. Busog pa pero magluluto na muli ako para sa aming dinner naman. Okay guys, keep on watching. Yan guys, dating gawin, nakasalang na muli ang ating kawali at mainit na rin yung oil natin. Yan. Pagsasabayin ko ng igisa ang onion and garlic. And then, maglalagay na rin ako ng pepper. Yan. Maglalagay na rin ako ng salt. Yan. And then, ilagay naman natin ang chicken. Yan, dalawang plastic ito guys.
Medyo mabaho. Panis!
Ngayon naman, ilalagay ko itong chicken.
Yan. Ngayon naman, maglalagay ako rito ng vegetable. Ilagay natin muna yun sayote. Yan. And then, ilalagay ko na rin itong carrots. Yan. Haluin natin. Yan guys, ngayon naman ilalagay ko itong repolyo. Yan. Yan guys, ilalagay ko na rin itong pechay bagyo. Yan.
Yan guys, ngayon naman maglalagay rin ako dito ng chicharo. Yan. Wow, yummy. Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang gulay na may manok at hibe. Yan, ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy. Yan guys, nakatapos na naman ako ng paniba- panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayo, ka, para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!